So ito yung Ford E-150 na Harabas van namin ni Leng, pang araw-araw namin na kotse. Ayan, may tama dito sa baba, tumama yung trailer namin dito na panghila ng kotse. At ito naman tinamaan ng motorsiklo na bumangga sa likod namin na hindi na lang namin pinansin. Ayan, tapos ito, chinecheck ko yung profile sa pamamagitan ng ruler. Ayan, so lubog talaga dun sa pinaka-edge ng pinto. So i-compare ko siya sa kabilang pinto, sa likod, ayan. Ayan, makikita natin na talagang flat siya. Ayan, gumamit tayo ng flat na bakal at saka martilyo para yung pang-stop kung hanggang saan lang bababa yung pinupukpok natin. Ayan. So madali-dali lang pag flat yung panel. Pero pag pa-curve yan, mas mahirap yan. Eh, since boxy itong Ford E-150, medyo madali-dali. So ayan. So tinatry ko lang habulin sa mga kaya, hindi naman tayo professional na latero. So lalo na yung mga nagpi-PDR talaga. Ayun, yung mga idol natin yun. PPDR. Pero since pangharabas lang naman to, ayan, gagawin lang natin yung mga kaya natin. So ayan, chinecheck ko yung pagsara kung pantay na. Tapos ayan, pukpok pa tayo, habol pa. At ayan, check pa natin. Tapos yan, ito yung mas mahirap kasi mas malaki yung lubog nun. So, hindi siya kanto lang. So, ayan, tutulungan na ako nila yung dito. Dino-double check ko yung pagka-flat, kung gaano kalaki yung lubog niya. So, ayan. Ito, may nabol pa ako. Ayan, ayan na, hinawakan na nila yung nakakulot naman ang noo niya. Ayan, mainit kasi. <laughs> So, ayan. Doon ako sa likod, kakapain ko yun. So, ayan, ang kulit nila yung gusto niya gamitin yung rounded part. Pero dapat yung flat. Pero okay lang. At least matry niya. Ayan. So, ayan, mahirap kapain. Lalo na makapal yung panel ng Ford E-150. Medyo yung konting tulak ng kamay hindi natin makita kung saan gumagalaw basta. No? Unlike sa mga brand new na kotse ngayon, which is maninipis. Ito medyo mas mahirap talaga. So, ayan, tinatyaga na lang namin sa mga kaya talaga. So, ayan. Kapa-kapa, lalo na yung likod na part kung saan lubog, eh may nakaharang. No? Hindi siya yung open area kahit, syempre tinanggal ko na yung plastic na panel sa likod, yung interior na cover. So kahit tanggal na yun, nandun siya sa part na may ano, may steel frame.
Na likod ng pinto. So, tinatry ko lang yung best. Ayan, gamit yung martilyo. Actually, paside yung pukpok ko niyan eh. Ayan, habol pa, habol pa. At least yan, pumapantay-pantay na siya. Tiyaga lang. Ayan. Ayan, tinuturo ko kay Leng kung saan at doon niya itatapat. Ayan. So far yan, habol na. Yung mga sumobra, kailangan pukpukin yon sa other side. Hindi ko na naisama dito sa video na ito. Pero ayan yung pagkatapos, makikita nyo na halos pumantay na, naglevel na halos. Hindi naman ganun ka-perfect pero okay lang yan. Magmamasilya naman tayo. Ayan. Pero ito yung kanina, makikita nyo na mas malalaki yung lubog niya. So ayan yung pagkatapos. So pwede na, di ba? Ito naman yung sa bike na tumama nung nandun kami sa may bayan. Eh, hindi na lang din namin pinansin. Pero maliit lang yung dent. Ito, sinand down ko na siya. Yung preparation sa primer painting at yung final na painting. Tsaka yung pag sinasander natin ng ganyan, syempre yung paint nababawasan, may kumbaga na ipapantay pa kahit papano. Nahahabol sa pagpantay nung sa paint tsaka yung primer. Ayan. Kaya makikita nyo na halos flat na siya. So, konting masilya na lang. So, yung pagmasilya nito, yung pag-primer nito at saka pagmasilya at yung final painting ay pakiabangan na lang sa part 2 dito sa YouTube channel ko. Thank you!